So, Speaker, in the current geographical location of the Palestinian states, it appears, Mister Speaker, that there are separate areas uh, considered to be a Palestinian land. One is the Gaza, where conflict is happening. And there's West Bank, where Jerusalem is located, Mister Speaker. Just in the West Bank, the popular political outcry and, and supported by the populace in West Bank is the uh, Fatah advocacy. Fatah meaning the Palestinian Liberation Organization, where they're actually pushing for a two-state solution. In Gaza, Mister Speaker, in two thousand six, in two thousand six elections where they held uh, the Palestinian local
Ayan, ito yung terminal ng mga uh, jeep, meron ding U B, at meron ding bus na biyaheng NAIA three. So napakarami po mga uh, nagbabakasyon o pumupuntang Maynila na medyo nagagastusan na mamahalan sa taxi. Pero merong ano dito, uh, bus na mura lang. Hindi ka na kailangan magtaxi mula sa NAIA three. Oh. Kung pupunta ka ng Mindanao, Cebu, ganon, sa Visayas, merong sakayan dito sa may top, top Rotonda, oh, sa Pas-, Pasay. So kung galing kayong Quezon City, sakay lang kayo ng M R T, oh, baba kayo ng top. Yan. Pagbaba nyo ng M R T, sa bandang left side, pag, pagbaba nyo ng hagdan, lalakad lang kayo konti, merong papasok. Ayun, nandito, ito na yon. May makikita kayong Dixon nine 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 at saka yung Sogo. Yun. Sa gilid lang ng Sogo yung terminal dito. Bibihira lang nakakaalam dito ng mga umuuwing probinsya, kaya pumupuntang Maynila. Karamihan gumagastos ng uh, limandaan, uh, isang libo para lang magtaxi mula sa airport. Pero kung malalaman nila to, makakatipid sila. Katulad namin. Oh, ihatid ko yung ano ko, uwi lang sila saglit. Pero <clears throat> dahil kulang kami sa budget, kaya dito kami sa bus. Ayan. Yung bus na to ay biyaheng NAIA three.
Some parts of the Golan Heights and some areas of the northern Mister Speaker, are still also being deliberated and being declared part.